Hi, good morning. Mga Hello. kawaray, welcome to the Wata Vlogs. Ayan, gusto ko lang buksan yung sa akin ng customer kung regalo daw niya sa akin. Ano kayang naman ito? Bomba. Ay, ayun. Sombrero siya. Sombrero. Maganda. Maganda. Bait naman customer ko, di ba? may nagbigay sa akin ng mga damin mayroong pang cash mayroong sombrero ayan mabait mga customer ko, mga gwapo pa mamaya ko pakita customer ko lang sa Diwata Mini Mart ayun yung Mini Mart ko mga buhay bilhin lang sila dito ganon kababait ang mga customer ko dito guys kayo yung mga ingitira dyan Diyos ko pakabait din kayo <laughs> para mabigyan kayo hindi yung ginagawa nyo yun lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay kung magtinda-tinda rin kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Sige boss, salamat. Okay. Yun nga, I love it. Sombrerong mahal. Mamahalin okay, siya at naman, saka. Ikaw mo nakabukas na. Nabi-chance ka niya. <coughs> ilaw? Ayan o. Bukas. Daylight. 哎呀，您俩